Hi mga kalalabs, nandito kami ngayon sa airport mga kalalabs. Kami ay mag-vacation muna. Yan. Yan guys, bagong gising pa lang guys. Hawak-hawak lang muna sa cellphone. Yan. Yan, ganitong mukha ko pag ano, bagong gising. Andito na kami sa airport sa ngayon. Yan guys. Yan, kapatid ko guys, oh. Yan, ito bagahin ko konti lang. Yan. <laughs> Kalimutan ko yung ano, selfie stick pagdala. Wala pa masyadong tao dito guys. Kami sa airport. Mag-vacation lang kami.
Punta kami sa mama namin.
Important vacation guys. Yan.
Ito sa mama namin.
Mag-visit kami sa mama namin. Yan. Doon sa Zamboanga City. Yan guys. So naka-check-in na kami guys. So papunta na kami doon. Maghintay na lang kami sa flight namin. Yan. So see you later.
Mamaya pa, sabi ko na eh. Excited kayo eh.
Kami ay magko-coffee muna. Yan. Okay. Coffee, coffee.
Chicken ano?
Yan guys. So mag-coffee muna kami sa ngayon kasi ay kami ay nagugutom na. So, let's go. Dali kami. What you want?
Din, ano sa'yo? Din, ano sa'yo?
What you want? What you want, baby? What you want, Jane? Coffee. Wala kasi akong selfie stick. Di ko dala.
Unico?
Ayun, may vegetable ayaw mo ba?
So guys, ito yung food namin ngayon. Magpipili muna kami kung anong kakainin namin.
Anong gusto mo?
Yan, masarap. So yan guys, still waiting sa flight namin. Haggard na haggard si Lola. Yan, kasi early morning pa kami dito sa airport. Okay guys, so see you later. Yan guys, papunta na kami sa airplane. Sasakay na ka naman airplane. Kian! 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 Excited ka na, Kian? Excited ka na? Yan, shout out! Yan, nandito na kami sa bus, guys. Sakay kami ng bus. Papunta sa airplane. Dito na kami sa bus. Yan guys, nandito kami sa bus. Papunta sa airplane namin. Yan.
Green.
Oh.
Yan guys. Yan ang yung airplane namin guys. Yan ang airplane namin. Sit. Sit.
Good afternoon, ma'am.
Hi, good evening. Yan guys. Hanap kami ng ano namin guys. Upuan namin. 20B ako guys. Lapit. Kasi nakalimutan ko yung selfie stick. Pinakadulo pa. Pinakadulo ako. Chill. Shout out. Hello.
Tabi.
Nakaano. Dito kami sa labas. Silip-silip din.
Seatbelt fastened whenever this is a
Maganda.
Aircraft and ensure that your cell phones are in mode. After landing, please stay seated with your seat information.
Sa ating ay hindi na nakailaw. Upang maisagawa maayos na pagbaba.
Sige. Yan, nandito na kami guys. Pababa na kami. Baba na kami sa airplane namin. Picture ka sa plane. Dali na. Yan, baba na kami. Nandito na kami. Nandito na kami sa Pagadian.
Ayan guys. Ayan. Ayan. Sinakyan namin airplane. Guys, nandito na kami. Ay, hinihintayin ko pa yung luggage ko dito ba guys. Ito yung luggage ko. Wala pa. So, hinihintayin ko pa dyan. Ayan. So, nandito na kami. Ayan. Ayan. Yung brother ko. Ayan guys. Yan guys. Hinihintay ko yung luggage ko guys. Yung maliit kong luggage. Hindi, hindi be. Hindi be, hindi be. Gray yan. Ayan. Ayan na. Ayan, blue na yan. Ayan na, blue ko. Dali, bilisan mo, ikot ka na.
Kunin mo yung mga yan, yung dalawa na yan,
Ayan. Oh yes, bro. Pakitingin bro kung yan ba, bro. Kasi may pangalan naman sa Rosin eh.
Tuloy kung pinangalan mo sa akin.
Ayan guys, nakapangalan pala sa kanya yung bag ko <laughs> guys. Okay guys. Alis na kami. Sure kayo na, Jen? Sure kaya na yan? Basahin mo muna.
Yeah, it's my name.
Tawag nila dito pala guys ay sa amin kasi sa Maynila ay tricycle. Dito pala babaw. Babaw ang tricycle sa kanila dito, no? Yan.
Babaw, right?
So, ay, ambot na natin sa may pangalan ani babaw. <laughs> Yan. Yan guys. So, may Bisaya ako kay konti lang. Pwede na yon. Ano pang konti?
Gamay.
Gamay. Oh, yan. May gamay ako na Bisaya, guys. Yan. Lugar ng province dito, guys. Yan guys, dito na kami sa hotel, guys. Yan ang hotel namin, guys. Yan. So, dito na kami sa hotel. Hi mga kalalam, nandito kami sa Simple Room. So, ngayon nagugutom kami, kami ay kakain sa labas. See you later.